May kaibigan akong bagong vlogger, asawa ng aking dating sundalo, OliviaCanoyBalandang Mix Vlog. Paki-subscribe naman ang kanyang link sa kanyang YouTube channel nasa description box ng video nito. Paki-click lang. Tulong nyo na yan sa akin. Marami kaming pinagsamahan na hirap at ginawa dito sa Mindanao itong mag-asawang ito. Congratulations, Olivia. Ituloy mo lang. Paki-subscribe naman ang YouTube channel ng aking kaibigan, Olivia Canoy Balandang Mix Vlog. Ang link ng channel na ito ilalagay ko sa description box ng video na ito. Paki-click lang. Asawa ito ng sundalo ko. Nagsama kami sa serbisyo dito sa Mindanao.
Hello, good morning! Welcome back to my YouTube channel, OliviaCanoyBalandang Mix Vlog. May bibisitahan kami ng buwan ngayon. Nasa ospital. Tapos, hindi tayo makabidyo doon. Dito na lang, no? Namili kami ng madala doon. So, pupunta kami mamaya. Pero hanggang sa kuwan lang kami, no? Sa labas lang kami mag-video. Baka pagalitan tayo doon sa loob. Husband ko na very supportive. Okay. Basket ra ba diha pang? Ayaw diha, ayaw diha. Kay duha ka basket na ra ba na dirita. Ana, balik na po ta sa agi ana ron. Dili lagi na siya pwede. Okay. Okay, dito na kami. Pila pa para sa bayad. Hindi kami nagpila sa ano, sa senior kasi po marami.
Diyan ako nagbisita at bawal ang cellphone, mag-video-video. So, uwi na kami kasi alas 12 na. Hello po, good afternoon. Kanina, kagagaling lang natin sa ospital. Nagbisita tayo sa kasamahan namin sa office. Hindi natin sila ma-video-video dahil po bawal sa ospital yung mga ganon, no? So, sa nakita niyo kanina na galing kami sa, bago kami pumunta ng ospital, galing kami sa grocery, namili konti. Konti lang yung dala natin kasi konti lang din ang budget, no? So, binilhan natin ng mga urgent need, no? Sa mga kasamahan ko. Mag-asawa sila, taga niya. Mag-asawa sila. So, binibisitahan natin para makuha natin yung kalagayan nila, no? Mahirap ang ano nila. Nangangailangan talaga sila ng financial assistance, no? Dahil po yung dalawang paa ng asawa niya na nabaril, no? So, nako, ilang hundred, ilang thousands ang ano magastos doon, no? Mabuti na nga may tumutulong, may tulong din ang mga private sector natin, no? Yung mga PCSO, mga basta yung mga kuan, mga charity, no? Na tumutulong na, tapos hindi pa sapat. Iwan ko po ba kung saan hahanapin yung ibang gastos. Panginoon lang ang nakakaalam, no? Tayo makatulong din, pero yung mga kuan lang, no? Maliit lang din, hindi tayo makatulong ng mga malalaki, no? <clears throat> Maliban lang kung dinggin ni Lord yung mga request ko, marami tayong matutulungan, no? Sana po marinig, madinggin ni Lord or ibigay ni Lord ang request ko. So marami tayong matutulungan. So baka bukas maka-apply na tayo ng monetization para sa ano ko, vlog ko. Hindi ko Kuan kung magsahod na pala ako na sa YouTube, no? Magkano kaya yun? So, para sa kaalaman ng ano, nanalo natin sa ano, sa highest pointer sa commentor, yung highest sa comments, no? Yung mga kuan ninyo, yung mga comments ninyo hanggang January lang yon, no? Ang nanalo si Opelia Canoy Piñonal, and then ang pangalawa ay yung yaya ko, si Elizabeth Dagopioso sa Mahayag, si Opelia Canoy Piñonal Midsalip, no, Zamboanga del Sur, si yaya ko Elizabeth Dagopioso taga Mahayag, Zamboanga del Sur. And then ang pangatlo ay si Binmar Ramirez, no, sa Bayugan City. Gaisano, Bayugan City. So silang tatlo hanggang January lang 'yon. Pero nitong February, uumpisa naman tayo. Uumpisa na naman tayo. So nangunguna pa rin si ano, Opelia, no? So ang kuha natin dito, ang mga price natin dito, siguro po sa ano na tayo, every 3 months tayo, no? February, March, April. Sa April na naman ang kuha natin. O kung hindi ba sa June ang ating kuha, no? Pagbigay ng mga prices. So ikuan ko na lang sila na ibigay sa akin yung GCash number, no? Kung wala silang GCash number, ibigay lang nila sa ay, ano, maghiram lang sa kung may mga kaibigan na may GCash, no? So yan. Ngayon, February, <clears throat> nangunguna pa rin si Ophelia Canoy, no? Piñonal sa Midsalip. Tapos pangalawa pa rin si ano, pangalawa pa rin si Yaya Abit. Tapos pangatlo si Ruby, no? Si Ruby Dapitan sa Samar, no? Pinsan ko ito, no? Puro mga kamag-anak ko itong nag-contest sa ano. Hanggang third lang tayo, no? Ang pagbigay sa prizes. Tapos si Binmar, wala, hindi na siya hanggang February 15. February 15, hindi na nakasakay si Winmar sa third, no? Iba na ang nag-third, si Rubina. Pero malayo pa ang kuan, no? Pwede pang hahabol, no? So, ang kuan natin, no? Babasahin ko yung kuan nila. Si Ruby Dapitan sa Samar, may kuan siya, 8 comments, no? 8 comments. Tapos si Ophelia, 5, 10, 15, 6, 5, 10, 15, 20, 25, 26, no? Galing February 1 up to ngayon, no? 26, may 26 na siya. Tapos si Yaya Abit, may 13, no? 13 na siya, no? Tapos si Ruby, may ano siya. Ay, nabasa ko na pala si Ruby. Si Ruby may 8, 8. Tapos si Binmar may 4. Tapos si 30 Wonder may 1. Turi Campo may 2. Si Juan, yung kuan ko, daughter-in-law ko, may 1. No? Si Tadina Official may 1. So, ganyan ang kuan natin, no? So, tingnan ko lang po kung may bago, no? At atin na namang i-kuan dito, no? Ilista dito. So, may bago, no? Babasahin ko lang yung bago, no? May bago tayo, no? So, ang bago natin, si Yaya Abit, ang bago natin, no? Madagdagan ang kanyang ko, ano? So, lagyan ko ng February dito kasi February ito eh. February. So, February yan. So, happy watching you in Mahayag. So, dagdagan kang Yaya ng isa. So, ganyan, no?
Sa inyo gamay. Ako kay murakuan man ko, murag February 1, 1996 man ko nisulod. Sila kay gikan pa man sila 96 sila, gikan pa ni sila nagkuan.
Oh, isa na naman, no? Madagdagan na naman.
Ako kay February 1 ko, sila February 26 kay gikan pa sila nag kuan nag-employment or nag commission no?
Isa. So, 15 na. 15. So,
Commission gud sila before
uulitin ko yung panalo sa
bali nag-kuyog si Meralyn Andre wala pa mi nakakuyog sa Singko.
September up to January, may nanalo na tayo, no?
Nag-appointment so si po mi
Si Ophelia ang una, pangalawa si Yaya Abit, tapos si Binmar ang pangatlo.
siguro
Tapos itong nilista ko ngayon, nag-start ito sa February. Pero Be honest lang po. Be honest lang na sana yung pagpanood ninyo, tinapos niyo talaga. Bahala na kung isang araw, isa lang ka video. Tapos tapusin niyo talaga. Kasi hindi mag-count yan sa watch hours natin. Kung hindi matapos, hindi i-count sa YouTube. Yung matapos talaga. So, bahala na kung isa lang, no? Pero kung ganahan pa kayo manood ng iba, oh, okay pa rin, no? Marami man akong videos. 128 na ata ang videos ko o 100, ilan na ba yun? Hindi ko pa natingnan kung ilan na ang videos ko. So, nagdagdagan naman kang Yaya, no? 16. So, no, mga bago ito. Bago. Tingnan ko lang. Oh, si Solid Rock. Parang bago, one day ago pa. So, bago. No? Si Ruby, nagdagdagan na naman. So, 8, tapos nag-9 na. Oh, ito na naman, commented, hello, ate, good luck. So, naging 10 na. Oh, napa. Wow, galing ni Lord. God bless. So, yan. Nag-11 na. Nag-compete natin, nadagdagan na naman, no? February comments, no? Kang Ruby, kanina 8 lang yon, tapos ngayon naging 11. Tapos si Ophelia, 26 pa rin, no? Tapos Yaya Abet, 16. Tapos si Binmar, 4, no? Tapos Sir De Wonder, ganun pa rin. Tapos Toricampo, 2, Joanne, 1, Tadina, 1, no? Yan. So, medyo nag-compete itong tatlo, no? Si Binmar, na kuha na siya, na
High blood
nawala na sa ano.
So mao na ang isa pod nga
So, si Ruby na ang nagpangatlo ngayon, no? So, salamat sa pagtanaw, no?
more than 20 years. Sa almost 20 years na.
Mga kadugo, mga kadugo, mga kamag-anak, no?
So, taas-taas na kapanahon.
So, salamat.
And so.